Water signs, tignan natin kung ano po yung mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang. So, hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Kiars Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Tignan po natin. Mensahe natin, Spirit Guide. Okay, we have too busy winning. We have moving on. And we have bad reputation. Tignan natin, no? Ano po itong too busy winning? Ayan, pinapakita naman dito agad, no, na meron pong mga naninira sa inyo. Kaya lang kasi wala kayong paki dahil, ayan nga po, ano, busy kayo sa mga mas makabuluhang bagay. Tignan natin. May mga iilan-ilan pa rin dito na hindi makamove on sa mga, sabihin natin, sa mga failures sa life mo. Sa mga pagkakamali mo na nakita nila. Parang yun yung natatandaan nila about sa'yo. Sa halip yung mga good things, no, na nagawa mo, na naipakita mo. So, ano tong too busy winning? We have the devil. Ayan po. So, sobrang busy nyo talaga, no? Ang hectic din po ng sked ninyo dito. Talagang pag meron kayong ginusto, water signs, pinapakita po rito na, ayun, yung iba sa inyo, medyo nababalisa pa kayo eh. Oo, pero yun nga, hindi po kayo humihinto. Nag-e-effort po talaga kayo sa mga bagay na gusto ninyong maabot, ma-achieve in life. Tsaka sinasa puso nyo talaga. Binibigay nyo yung best ninyo. Hindi pwede sa inyo yung pwede na. Parang ganyan. Ano tong moving on? We have the wheel. Ayan po. So, naka-move on na nga kayo. Hindi lang sa mga, hindi lang about sa relationship. Ayan, naka-move on na yung iba sa inyo sa past. Sa mga past na nangyari sa buhay ninyo, mga mistakes, yun nga, failures, mga expectations ng mga tao. Parang sa ngayon, hindi mo kailangan yun eh. Ang kailangan mo mas mag-focus doon sa goals mo. Bad reputation, we have Five of Wands. So may mga tao pa rin dito, tingnan mo, na nagtutulong-tulong or mga tao na gusto kang pabagsakin. Dinudumihan nila yung pangalan mo or yung pangalan ng family nyo, gumagawa ng mga issues. Parang hindi sila matahimik, hindi sila magiging masaya at lalo, no? Pag nakikita ka nila na nag-i-improve, na nagsasucceed sa life. Check natin yung iyong career. We have Forcer.
Tingnan natin. Ayan, parang mapipilitan yung iba sa inyo ngayong araw na mag-OT. We have Queen of Pentacles. And we have Temperance. So, tinitiis nyo lang po talaga, no, para sa trabaho. Kasi yung iba sa inyo, pwedeng matagal na kayo dito sa work. So, mataas na rin po yung inyong katungkulan. Yung iba sa inyo, okay na din naman yung salary ninyo. Ayan po, oh, we have King of Pentacles. Oh, meron din dito. Hindi mismo sa trabaho, pwedeng asawa nyo po. Water signs, parang pinapahinto kayong magtrabaho, ganyan. Pero kasi kayo ayaw nyong bitawan yung career nyo eh. Yung iba po kasi pwedeng wala naman kayong gagawin sa bahay. I mean, pwedeng malalaki na yung mga anak ninyo and this is also the best time, di ba, para kayo ay magtrabaho, para kumita ulit kayo ng sarili ninyong pera. Kasi yung iba po dito, hindi kayo sanay na, parang hindi kayo sanay na taong bahay lang, hindi kayo sanay na hindi kumikita. Tignan naman natin sa business. So, ayan, it's your decision. Pero kasi pinupuwersa na kayo dito eh. Baka yan pa yung pag-awayan ninyo. Tignan natin. Or meron naman dito sa trabaho nyo, ayan po, pwedeng gusto kayo yung pumalit sa kanya. Kaya lang, pwedeng di pa kayo ready. Or baka meron pa kasi kayo ditong mga, sabi natin, mga trainings na pagkakagastusan, ganon. Tignan natin pagdating sa, ayun nga, sa business. We have Ten of Cups. Meron tayo ditong thief. Ay, wag po kayong magpapaano ha. Para bang wag kayong magpakampante dito pagdating sa inyong negosyo. Kung meron man kayong mga staffs dito na pinagkakatiwalaan, baka yan pa yung magdala ng problema sa inyo. We have the Hierophant. So, kung meron naman kayo ditong hinahanap na, sabi natin, na staff, suriin nyo pong mabuti. No? Kasi ayan, no, pwedeng makatagpo kayo dito ng staff na malikot ang kamay or talagang meron siyang record. Kasi diba, we have bad reputation here eh. So, mag-iingat po kayo. Meron dito. Tignan natin. Pagdating naman sa kaperahan, ay, tignan muna pala natin yung sales mo. Okay ba? Ayan, oh. Mag-ingat po kayo ha. Kasi hindi maganda yung pinapakita rito pagdating sa inyong career. Meron talagang manloloko sa inyo. Ingat din po. Ayan, baka manakawan. Pwedeng outside kasi to eh, or inside job ang pinapakita po dito. So, yan naman po ay gabay lamang sa inyo. Sinasabihan lang kayo ni universe na mas mag-ingat po kayo. Huwag daw kayong pakampante. Kahit sabihin natin na, ay, nirefer naman sa akin ni ano yan eh, yung staff ko na yan. Huwag pa rin po kayo magpa-easy-easy. Tignan natin, pagdating sa kaperahan, we have Knight of Wands. Meron tayo ditong King of Swords.
Tapos, meron tayo ditong marrying for money. Ayan, yung pagdating sa kaperahan, ano. So, ayan po, meron dito. Meron nagiging matalino dito. Ayan ang sinasabi dito, no? Pagdating sa kaperahan. So, meron po, ayan, pwedeng natatakot kayong pumasok sa isang relationship kasi iniisip ninyo baka pera lang yung gusto sa inyo. Water signs, yung iba naman po sa inyo, pwedeng nagiging matalino talaga kayo dito. Pwedeng may tao dito na nag-o-offer sa inyo ng marriage and kahit hindi nyo mahal yung tao na yon, pwedeng papatulan po ninyo because alam niyo na magiging maganda yung future ninyo. So, ayan, merong nagiging mautak talaga dito. Tignan natin pagdating naman sa love life. We have Page of Swords. Actually, parang love life din to eh. Na may kaugnayan nga lang sa pera, no? We have Two of Wands. Meron kayo nakakausap sa internet? No? Yun kasi pinapakita, okay, medyo, yung tao na yan, hindi ano, parang pinapasakay lang po kayo. Okay, mag-ingat kayo kasi baka mamaya yung tao na yan, ano lang ba yung tawag doon? Bored lang yan, baka ginagawa lang kayong pastime. Kung ano-ano yung sinasabi sa inyo, pinapangako sa inyo, kaya naman hook na hook kayo dito. So, do your research daw, do your assignment. Pag meron kayong nakakilala, diba, do your research about that person. Family background niya or background ng tao na yon. Para hindi naman kayo umasa dito. Para hindi rin kayo maghintay sa wala. We have the High Priestess. Kung meron na po kayong pangamba dyan sa nakakausap ninyo, hindi na kayo kampante, ibig sabihin po niyan, ayan, pakinggan nyo daw yung inyong intuition. Kasi yung tao na yan, sinasayang lang po yung oras ninyo. Tignan natin. Mensahe pa, we have, okay, the situation will improve. Seven of Cups. So, mag-i-improve to. Syempre, depende sa pipiliin mo. Marami kang pinagpipilian dito. Maraming choices around you. Tsaka huwag kayong padalos-dalos ng desisyon. Yan po yung sinasabi dito. At kung may gagawin man kayong desisyon or ano man yung paninindigan ninyo dito, dapat panindigan nyo daw, hindi lang sa umpisa, dapat hanggang sa matapos po yan. Kasi yung iba, di ba, nadadala kayo ng emosyon. So, may improvement naman daw po na mangyayari sa sitwasyon ninyo ngayon, sa mga nangyayari sa life ninyo. Hindi naman daw yan forever. Okay. So, yan lang po. Maraming maraming salamat. Water signs, mag-iingat ka and more blessings to come.